What? No, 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 no.
Ano nangyari sa'yo? Tae ang puta. Tae.
Ang dami naman nilagay mo, tanggol, gago. Ano pa naman na ito?
Gwapo.
Pre, pasabon, pre.
Sabon?
May sabon ka dyan?
Meron.
Kaya ako. Malagkit to. Tumatanggal to. Mantika eh.
Wala sabon doon. Kalokohan mo. Dito, dito, dito.
Ayos yan, kikita tayo dyan. Hindi mo ginawa tanggol. Malagkit pa naman to.
Ito na. Sarap ba?
Lolo ka.
Ha?
Ako lang pa. Hindi ka sabon ah.
Yan, yan, yan.
Wala, di naman nag-aano eh.
Bubula yan.
Di bubula. Ah, di bubula, loko. Wala ba, pre?
Sabon yan.
Ayaw eh. Oh, ay bumula.
Kalokohan mo, tanggol.
Sayang Sir Morgan, oh. Malagkit. Eh, bumili ka sabon doon. Bumili ka sabon doon.
Kalokohan mo.
Tingnan mo ka.
Masakit yung tiyan.
Lagkit pa naman ito, oh. Sumantika. Ito yung sabon. Bumubusin. Kagatin mo.
Masakit yung tiyan ko sa inyo.
Ay, ayos yan. Ay, wala, konti lang.
Tingin, patingin.
Ako na, maganda yan. Ako nagpasa niyan eh. Ako yung nagpasa ng isang gabi niyan. Tapos, eh, buti na lang.
Uy, sa bibig mo mayroon pa, oh.
Lagkit pa naman na ito.
Uy.
Mukhang hindi yata maganda yung plano mo, Tanggol ah. Kalokohan mo.
Ang dami mo nilagay, loko. Kaya nakadikit pa rin ay.
Tuwang-tuwa ka niyo.
Tuwa ka sa kalokohan mo.
Tuwang-tuwa ka sa kalokohan mo ah.
Dapat konti lang eh.
<laughs> Ginagalit mo yung tropa mo ah. <laughs>
Sabi ko konti lang eh. Ay, binuhos. Dami mo nilagay na ano eh, sa margarine. Ang bumili ng pandesal. Pwede natin ano yan. Merenda yan.